Ingat.
Alay mo, naka si...
Ay, ayan, yan.
Walas to.
Mag-hi ka muna kayo.
Hi.
Hmm?
Hi!
Ay, naku, hi buhay. Ay, ay, ay.
Ay, yeah.
Ano nangyari sa'yo, Joby?
Hello to the vlog.
Hindi, getting old na siguro.
Dito na nga tayo, ano?
Siyempre.
Mhm.
Ano ba nangyari sa'yo, Joby? Kala ko nga, gusto mo na lang magpahinga eh. Ha?
Gusto ko nga rin.
Oh.
Pwede rin. Nag-overtime ako 6 na kanina.
Ba't pumasok pa?
Gusto mo magpahinga pero nag-overtime ka pa.
Di ba? Yeah.
Nag-overtime siya ng 6 o'clock.
Kahapon, 1.5 hours din. Alas 5 na ako.
Ba't sumasakit ba yung tuhod mo?
Ah,
Sumasakit?
Oo. Yung, oo nga eh.
Parang lumagi si Ata Love.
Parang, oo, parang may na-dislocate
Na-dislocate?
Okay.
siguro.
Oo, parang gano'n.
Kasi ano, nagpa-popping sound siya lagi.
Hintayin niya ng ano, hintayin niya ng MRI.
Kaya MRI ko mga,
Oh, I see.
pag tumanda ka na, sabi ng mga, laging mag-ingat na ingat.
Kaya nga.
Kaya hindi mo na alam.
Ikaw din, hindi yung kaya nga. Ikaw, puro ka ano.
Kaya ako naghahanap pa nga ako isang part-time panggabi. <laughs> Oo.
Oh yeah.
<laughs> Tito parte mo.
Lagi, no? Ay,
Ba't di mo na lang kinuha lahat yung ibibigay ni Tita Milde, ni Ate Milde?
Wala.
di ba may binigay pa siya?
Asa? Wala naman ah. Wala pa.
Hindi pa tumatawag yung isa?
Matagal na, inaantay ko. Ayaw ko na magpahinga.
Oh yeah. Oh, sa bagay hanggat malakas ka.
<laughs>
Oo.
Tama.
Silang dalawa kanina ni Ram. <laughs> Maganda yung binigay ni ano ni Rob na ano. Cooler yun.
Meron pa ba? Shoutout mo si Ate Mildy, nanonood daw sa atin.
Oh yeah.
<laughs> Yeah, shout out sa'yo, Ate Mel.
Hi, Mami. I miss you. Buti ando hindi ma... Tingnan mo, nilalamig pa ako, no?
Oh? Yakapin mo, Jonah. Yakapin mo.
Hindi, I mean,
Mainit naman ang
Nagpapayakap lang yan.
hindi, linalamig ako, nag-jacket pa ako.
Hindi, malamig talaga.
Oh.
<laughs> Parehas kayo.
Mahangin.
Hindi, kasi nga naka-sleeveless ako.
Malamig sa labas.
Hindi, at saka sa restaurant, baka malamig.
O, ba't hindi ka nga ano, bakit hindi ka nagdala ng ano mo?
Eh, malakas ako eh.
Naglastaw. <laughs> Oh, siya na may laki din.
Pag malakas, hindi kailangan jacket. Ayos ka.
<laughs> Ayos siya.
Hindi ka ba lamigin? Kailangan malakas.
Hindi ah. Oh, yeah. Hindi na ako nilalamig kahit 13 eh.
<laughs> Sabay ganun.
Ba't ang haba naman ng pila? Ah, oh.
Aduti ko ata.
Ang lawak naman ng kainan na to. Akala mo food court eh, no? Pero hindi. Buffet, buffet mga dre, no? Hindi siya food court. Ang laki sobra. Pansit. Napakadami ng choices dito mga dre, no? Talaga naman, no? Oh, salad bar. Yun, no? Ah, meron silang ano, piniritong palaka, oh.
Ikaw ba yan?
Ayaw pakuha.
Kaya gusto ko na isa. Yan. Ano yan, be? Potato ba yung sa tabi niya?
Oo.
Kala ko meatball.
Ayun, oh, lamb.
Oh, ano yan?
Lamb.
Lamb? Tikman natin yung lamb. Roast lamb. Yun. Oh, saan ba yung ano natin?
Lo, ano yan? Nagtatago.
Beef, lamb, smoked meat. Yes, sir. Yep. Thank you. Eto mga dre, oh. Nako po. Parang ang sarap na itong tinapay na to. Yan, oh. Umuusok eh, di ba? Sarap ng pizza. Nako po, inang. Sana makaano ako, makadaming balik ako mga dre. Para masulit. Saan yung soup? Gusto ko ng soup. Soup. Okay. Po. Soup. Jonas, solid yan ah.
Ano yung kinuha mo?
Gina, long time no see ah.
Anong kinuha mo, love?
Ewan ko, maanghang yata yun eh.
Anong soup yan? Saan mo kinuha? Vietnamese?
Oo. Ang lamig.
Yung
Hindi mainit yung ano, yung sabaw ng soup. Ang bihira oh. Eto parang, wala silang ano. Ah, mushroom pala to. Tikman natin. Mushroom. Ah.
Hello?
Yeah, monsieur. Can I have?
Thank you. Wag mo na yung pizza mga dre, no? Kasi mabigat sa tiyan eh. Eto na lang oh. <laughs> Ganon din yan eh, di ba? Mabigat din sa tiyan eh. Parang pizza rin eh. Ano ba yan? Ah, quesadilla pala yun. Okay. Burger. May burger din sila kung gusto mo. Ah, ito, fried chicken. Tikman natin yung fried chicken nila. Puro legs lang. Ano pala mga dre, no? Magkano ba yung bayad dito? $36 mga dre, no? Ah. Ito parang masarap to. Nagustuhan ko na to eh. Ito, yan, inihaw. Tsaka, okay. Ito, calamari. Tahong, masarap yung isda mga dre, no? Tikman natin yung hipon. Dami, di ba? Salad bar. Beetroot, masarap din yung beetroot, oh. Mga olives. Talagang ano to? Salad na salad ang dating. Ah, ito pala yung mainit na soup. Yung soup ko kanina, ang lamig eh. Ang dami pang pagkain hindi natitikman mga dre, pero busog na busog na ako. Hindi ko na kaya. Ito yung dessert nila, oh. Cheesecake, okay. Chocolate mousse. Tapos strawberry cake. Puro matatamis, eh. Kaya nga dessert eh, di ba? <laughs> Pudding. Pudding chocolate. Ah. Pudding ba to? Lugaw to eh. Prutas na lang tayo mga dre. Prutas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Oh! Nawala na. Eh, lubog mo muna lahat, Rain. Hanggang ano, hanggang baba. Minsan okay din pag ano eh. Minsan pwede mo nang putulin, Rain. Sukatin mo muna. Tapos puputulin mo para ano. Dito muna siya magtatrabaho mga dre, no? Ngayong summer. Kasi talagang kulang kami sa tao dahil sa dami ng ginagawa namin. Kaya yun, buti na lang available siya, no? Linggo mga dre. Ito yung ginagawa namin ngayon. Yung deck. At oh. Teka, lagyan mo lang ng kalang doon, tsaka dito. Tagdalawa rin. Dalawa lang dito. Yan.
Isa pa?
Hindi, doon naman sa kabila. Dito pala kami nagpuputol ng kahoy. Pagkatapos, yung pinagputulan, pinapalagyan ko ng sealer mga dre, no? Para hindi rin agad mapasukin ba ng tubig. Parang tubig lang naman siya, no? Yan, oh, basahin mo maigi para <coughs> excuse me.
Sa 16, dapat nasa center yung ano natin. Etong, kumbaga ganyan rin, no? Yan. 16 center. Di ba 16 tayo rito? Nakadikit yan. Ayan, 16. Dito. 32. 38. Yung may X, ibig sabihin, dyan mo ilalagay yung kahoy.
Mm. Ano sukat? 16?
Every 16 yan. Kita mo yung kulay pula? Yung kulay pulang number, ibig sabihin 16 yan rin. Ayan, 80, 96. So, ang pagitan ng ano natin, ang pagitan ng mga balangkas natin is every 16 inches. Pero ibig sabihin yan, Ray, nasa 16 center pa rin tayo kasi tingnan mo ron ah. Simulan natin dito sa dulo. Sa simula. Yan, tingnan mo rin. 16 center, di ba? 16 center. Di ba? Hanggang doon, tingnan natin kung tama tayo. Kung tama ba ako sa kalokohan ko. Oh, ibig sabihin, 16 center pa rin tayo.
Mm.
Galing. First time ko makuha yan, mga dre, ah. <laughs> Dati lagi akong mali. Tapos, para hindi ka na magsukat sa kabila, ang gagawin mo ngayon, di ba may marka ka na rito. Okay?
Mm.
Eto, silipin mo uli yung kahoy mo kung saan mo gustong papunta yung ano niya. Pag ganun mga dre, no? Eh, ginaganon na lang namin para parehas. Para sigurado ka na parehas yung sukat mo, pagpantayin mo na lang to, Rain.
Mhm.
Yan. Pagkatapos, mamarkahan mo na lang yan. Saan yung pang ano natin, pang marka. Para, yan, para makatipid ka sa sukat. Ngayon, ang gagawin mo, pag naglagay ka ng kahoy, papatamain mo na lang sa guhit, sigurado ka na naka-square ka.
Nilelevel na namin muna mga dre, no, bago kami magpatuloy. Para kung sakali man, ano na lang. Lalagyan pa pala namin yan dito mga dre, no. Siguro every, ano ba, every 4 feet or every 6 feet. Kung every 6 feet dito lang mga dre, no. Pero kung gagawin kong every 4 feet, mas matibay siguro, mas okay kung ganun gagawin ko. Nilalagyan namin ng ganito every 4 feet mga dre, no. Para mas matibay siya. Pupunuin na, tanggalin mo na yung malaki. Pupunuin namin yan ng ganyan every 4 feet. Dito rin, lahat to mga dre, no. Kaya madaming kahoy yung kailangan namin eh. Eto, i-squarean ko na lang to rito. Para lang maituloy yan.
Ito isa pa dito.
Alin? Ilan na yan? Eh, ano mo?
Maganda.
Hindi, hindi, hindi. Hindi ka titira ng paganyan kasi hindi mo malalagyan. Doon mo sa kabila rin.
Dito?
Sa isa pa.
Dito?
Yan, oo. Huwag pa ganyan. Pa ganyan, yan. Ah, hindi pala. Kasi dapat 4 feet ka. Dito mo na lang lagay yan, Rain. Dito pala. Dito na lang. 1, 2, 3, 4 dito. Kasi sayad yung nasa dulo, di ba?
Paganda, diba? Ano lang yan?
Okay lang. Basta itulak mo siya pababa. Okay lang yan. Basta nakaano siya, nakalapat. Okay mga Andre, yan yung progress namin ngayon. Bukas hopefully matapos na namin tong buong balangkas na to mga Andre, no, hanggang sa dulo. Tapos yun, malaman natin kung anong next step. Kasi sa Martes pa yung delivery ng plywood eh. Yung plywood na ilalagay ko rito sa ibabaw mga Andre, no.
And Boulevard du Mont-Royal Montreal, Outremont.
Oo. Tapos na kami rito mga Andre, punta naman kami sa bahay ng amo kasi may pinapakisuyo. May lilipat daw kami ng mga ano, mga shelves or drawer.
Ano nang lilipat to?
Yan mga Dre, no? Ilang araw namin matatapos yung ano, yung deck. Kasi yun lang naman mabusisi mga Dre, no? Yung ano na yun, yung pamakuan na yun. Yung pinaka ano niya. Ano bang tawag diyan? Yung joist niya mga Dre, no? Ayun lang pinakamabusisi eh. Yung pagle-level, yung pag-i-square. Buti yan, walang problema sa pag-i-square kasi susundan lang namin kung ano yung nandong platform mga Dre, no?
Yung level lang ang ano, ang talagang medyo tricky. Tsaka yung ano, yun yung mga suporta mga dre, no? Eh lang importante ron eh. Pag natapos yun, madali na eh kasi plywood lang naman yung ilalagay namin sa ibabaw nun eh. Kaya pag natapos yun, siguro mga bukas matapos namin yun. So baka isang araw na lang o dalawang araw na lang para makumpleto namin yung buong trabaho. Kasi sinabi ko sa ano, sinabi ko sa may-ari, 5 araw yun mga dre, no? Hindi kontrata kundi ano, orasan. Per oras ang gana namin. Kasi kung kontrata mga dre, hindi ko kabisado ba yung pagpepresyo ng ganun. Kaya, tsaka isa pa, ano eh, kumbaga first time ko nga rin gagawin yun. Marunong ako sa wall, marunong ako sa ceiling, sa deck, parehas din lang naman mga dre, no? Kailangan lang mas patibayin. Kasi nga, ano eh, laging dinadaanan ng tao, di ba? Kaya, ganun, marami yung ilalagay naming suporta.
In 300 meters, turn right on Avenue Vincent Dendy. Then turn left.
Ay, malamig seaman.
Ha?
Kumusta yung pagsisiman? May mga nagtatanong eh.
Wala.
Pas muna.
Mm, oo.
Ayaw mo na? Yun. Parang mahirap pag mahiluhin ka tapos nagsimang ka. Ah, rin.
Oo.
Turn right on Avenue Vincent Dendy.
Anong biyahe pinakamahirap mong nasakyan?
Then turn left on Boulevard du Mont Royal.
Pa Europe. Galing dito pa Europe. Ilang araw yun? Parang 10 days ba yun? Oo.
Masyadong maalon.
Hindi naman.
Turn left on Boulevard du Mont Royal.
Kasabay namin yung bagyo nun eh.
Ah, may bagyo.
Mm.
Eh di hirap na hirap ka.
Sakto lang. Minsan kalmado, minsan hindi. Pero ano.
Eh di ba mahiluhin ka nga?
Mm.
In 300 meters, turn left on Avenue Bellon.
Sabi nila ang mahirap daw yung ano eh. Papunta ng yung Atlantic ano. Ano ba eh? Atlantic Ocean?
Ocean.
Oo.
Oo. Maalon daw dun. Lalo na pag winter.
Maalon daw doon eh.
Mas mahirap ano pag winter kasi mas maalon.
Oo. Nabawi mo naman na yung pinang ano mo.
Oo.
Yung pinang tuition mo.
Isang sakay lang yun.
Isang sakay lang.
Yung gusto mga magseaman dito, mga Andre, no? Nakausap ko si Gerson. Check niyo po yung channel ni Gerson, mga Andre, no? Vlogger din yon. Seaman siya sa Pilipinas. Ngayon, open work permit siya rito. May napagtanungan siya. Ang sabi daw sa kanya, pwedeng magseaman kahit naka-open work permit. Pero kung babasahin mo dun sa
Turn left on Avenue
Bawal ba yun ah?
website ng Canada, di ba?
Mello.
Website ng Canada, ang tinatanggap lang po nilang seaman is yung mga PR at citizen.
Bawal. PR lang.
Hindi ko lang po alam kung baka nabago na po, ano, kasi hindi na rin naman po ako nag-check. Kasi sabi kay Gerson nung nakausap niya, ayusin niya daw yung mga papeles niya, tapos ipapasa yata. Eh, yun. Sabi nga namin doon kay Gerson, ang tanong kung mapi-PR ka ba kung mag-seaman ka, 'di ba? Kasi naka-study permit yung asawa niya, tapos ngayon siya naka-open work permit.
Oh, yeah.
So, laging ang habol po, no, makakuha ka ng trabaho na kung saan pwede kang operan ng work permit nang sa ganun, makapag-apply ka ng PR makalipas po yung mga ilang panahon, mga Andre, no?
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
You've arrived at your destination.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.